Mga lods, mag-tasting tayo. Ito yung aking floater na ginawa. Ayan, may flag siya. Flag ng Philippine Club, of course. Ayan. Pinain natin ng, ng bulate. Ayan. So, testing. Ito yung mga idol. Oh. Testing natin ng kung uh, worth it ba talagang ginawa ko. Ito. Kung tatayo ba siya. Ito lang. Oh, tatayo nga siya. Oh. Idol, oh. Gusto ko ng fishing. Look, look, look. Oh, shit. Ginagat. Oh, gina. Oh, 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 teka na, teka na. Teka na. Teka na. Joke lang yan, joke lang yan. Oh, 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 oh. Bali. Pero ang ganda ng flag, no? Gumagana. <laughs> No, teka lang. Teka lang. Huh. Teka lang, teka lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang. Oh, makapit ka. Wait lang, wait lang. Wait! Shit! Wait lang, ha? Teka lang. Hindi kita ano hulihin. Oh. Ay, baby, open. Open, open. Ow! Shit. Na, nagatan ka na tuloy. Sorry. Okay na, huwag malikot. Okay na. Ito yun, mga idol. Hmm. Wala na ito. Wow. Akong ano, <laughs> tagabantay. Ay, jijijing, jin, ito yung gagawin natin, floater. Gagawa tayo uli ng uh, pangalawa. Yan.